Ay, dahil tuod guys, atong naging gabi eh, gadamgo ko. Gadamgo ko sa akong lolo nga unsaon paghimo sa papel nga mahimo siya kwarta. Ordinaryo nga papel. Ni karon gipakita sa akong lolo nga ina, giunsap niya paggama ang papel nga mahimong kwarta. Naa siya kuan guys, naa siya ekwipo nga gigamit, gisulod niya ang papel didto, tapos giorasyonan, pag-abri na himong kwarta. Pati biliban ako. Karon kay nakamata man ko, naglibog ko, tinuod ba gyud tong iyang gibuhat, pero damgo ra man gud. So murag gyud karon kay naging gabi ito. Gabi kay na sigundaan man gyud og damgo nako akong lolo. Niingon man gyud siya nga, apo, katong akong gitudlo kanimo sa niaging gabi, ako tong ibili nimo. Kuhaa didto sa akong gibutangan ag ekwipo. Tapos tuay orasyon na didto. Memorize ang orasyon, mahimo na makahimo na kag kwarta. No? Ang papel mahimo na nimong kwarta. So karon guys, gipraktisan nako ganang buntag. Di pa, wa pa nako na perfect. Agi sa orasyon, agi sa kalisod kayo sa orasyon. Dili kayo nako malitok. Masipyat pa man gud ko. So mao to nga wala mahimong kwarta ang papel. Dayon mga pila ka oras na memorize gyud nako, nalitok na gyud nako ang orasyon. Sus, kaluoy sa Dios. Pirmiro na akong gama sa kwarta guys. Papel. Pag butang na sa butanganan, pag ukab nako nahimong twenty pesos. Lipay kay ko. Nahimong twenty pesos. Una nga kuan kani ang Nalipay ko kay nakapalit ko og kuan ganina. Suka kay kakilaw mi na may twenty. Pero dili siya sigihon guys. Dili nimo kay kuan ma maapektahan man ko. Ingon akong lolo yun nga ako may madaot pag sigihon ako siya. Kana magbuhat ka sige og kwarta daghanon, wala madaot, ako may maapektahan mo nang dili ra gyud siya. So karon ma pwede ra panalagsa. Pwede ra panalagsa. Um ako mong pakit-on guys. Pakit-on mo na ako. Kadyot lang. Mobalik ra ko. Kuhaon sa nako. Ha? Kuhaon sa nako. Kuhaon sa nako ang ekwipo. Tap.
A few moments later.
Guys, dara. Mao ni ag ag kani ang ekwipo no nga giingon sa akong lolo. Karon mangita tag papel. Mangita tag papel. Guys. Ra, ra. Ra. Kani, kani, kani. Kani. Tara guys. Doon. Kani. Tara guys, kani ang papel. Tapos ang heriminta ni lolo. Ay mga ekwipo. Ang papel ato ibutang diri. Kani dayon atong takluban. Dayon ang <coughs> ang sisti-, sistema ani ang orasyon. So kinahanglan nga akong i-presentar ang uh, ilitok na akong orasyon. So hinaot nga walay mo kuan guys, walay mo kani mo sumpa. Okay. Orasyonan nako. Ang orasyon nako guys, dili na ako pwede istorya kay mak- makapiright unya. <laughs> Ara. <laughs> Ay. Kani. Sampulan ako ni. Sus pilak ha. Pilak ha mahatag ani. Okay, dara guys. One, two, three. Nya, kwarta na jud. <laughs> Tama. Tama ninyo guys. <laughs> Yeah, kwarta jud ni. Kwarta jud guys oh. Oh, singkwenta. Mo na dili na ko magproblema og mga sinsilyo lang. Na? Okay? Okay kayo? Okay kayo. Muti kuan sa akong lolo. Hmm. Pero kani siya kinanglan nga ipalit gyud ni siya dayon kay After two days mabalik siya pagkapapel. After two days. So kailangan ato jud siyang ipalit. After two days mahimo siya papel. Bahala <laughs> na tong kuan. Tindera, malipat naman siya kay nga sagol man ni dito sa Arinola. Ah, papel naman siya. Mahimo man siyang papel. Balik man siya pagkapapel adi. Kuan. Ma, dili ra to niya matikan kay daghan man maipon. Okay, alright.